Hindi dapat na may pagsubok lang na pinagdaanan ng pamilya, iiwan mo na ang pamilya mo. Hindi dapat na meron lang kayong hindi pinagkaunawaan, ang desisyon nyo maghiwalay kagad. No. Hindi dapat ganon ang nagiging response natin sa mga pagsubok at hindi pagkakaintindihan. Hindi dapat na maging dahilan ng pagtalikod sa pamilya ang anumang pagsubok. Hindi dapat na maging dahilan ng paghihiwalay sa pamilya o ng pamilya ang anumang pagsubok. Dahil ang pamilya dinisenyo na manatiling buo kahit pa may pagsubok. Ang pamilya ay dinisenyo na buo o manatiling buo kahit pa may pinagdaraanan. Dapat malinaw sa atin to. Ikaw na inilagay ng Diyos sa pamilya na yan, unang-una kang nagpoprotekta sa pamilya mo. Kahit may pagsubok, mas nag-iintindihan, mas nagmamahalan, mas kumakapit sa isa't isa.